Kaluoy sa ko ang operator. Nagdala nagsungkod. Akong foreman. Foreman na mo, luoya po doy. Ala! Agwanta na.
Segunda, Pirmiralo.
<laughs> Pamiralo. Ala. <laughs> Upload kay nato no para makabalo ang engineer. Kabalo ang taga Gym Village kung unsang sitwasyon nato diri. Oh, muli lagi, muli tay. Atay ng trabaho. Inoon sa Jimana naman to Sir Pati. Ay, blima na. Ah. Tag na ko, sir, itag na ko kay sir. No, sir, among sitwasyon, sir. <laughs> Guba among service. Ah, ni gahapon pa kay ko nagpost. Ni samot na karon. <laughs> Ah, nagay nagkumi ni samot na karon. Among sitwasyon, guys. Ang isa oh, naghukas na. Hukasan na kay igang na pero tugnaw ang area pero gigangan. Ako ning kaning videohan ni ako ning gibidyohan among area, tapos makita niyo ang sitwasyon namo sa among area, among service dump truck kay guba man tong kutsi na among gi-service kay gidala sa Gym Village karon. <sighs> Baktas, grabe katarik, grabe katarik. Oh. <laughs> Ang mga operator nagsungkod na. <laughs> Ang engineer wala pa to ba nangit? Tara, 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 tara. Ah, si engineer Woodlong. Ah, sir, nagbaktas na sila. Driver. Driver sa truck, driver sa backhoe og engineer na mo. Wa tay mahimo ani, guys. Mao na na mong sitwasyon diri sa bukid. Ay, agwanta lang yun ta. Sa man nanarbaho man tag bukid. <laughs> Bukid man natong area. Agwantahon tag baktas. First time pa daw ni nabuhat nilang ni baktas-baktas. Nga ni kalayo. Naguba among service. <sighs> Tama-tama lagi maabot mo dito sobra alas 6. Oh, ito owl? Owl to? Ha? Owl to? Ah.
Inon, sanay man pud kag baktas kay gikan sa Suwaon to Kabatangan, gibaktas na to nag isa ka oras. Lamang mga tugod pag ay paubos ra. Kani kay pasubida. <clears throat> Pasubida man guni. Huh.